Gamot mo, marami na rin?
Hindi, konti lang.
Konti lang. Pagka anong gamit mo po pag nagagamot ka? Yung mga kagamitan mo, ano?
Yung kwan lang, yung mga kwan lang, wala naman akong ginagamit na kwan.
Mga Latin.
Yung mga Latin, hindi.
O hindi, hindi ka gumagamit ng Latin. Ano lang po?
Yung mga ritual namin na Igorot.
Ah, ritual Igorot. Okay. Pero anong sa sarili mo, anong na ano mo, na nararamdaman mo sa sarili mo?
Ito, medyo mahina, humihina yung kwan ko.
Mahina. Kailan pa yan?
Nung kwan, matagal ito pero kwan, nung pumunta ako doon, ito na.
O sige sir, ganito ha, bilang iyong kapwa manggagamot, aalisin ko yung nilagay sa iyo ha. At nakikitaan kita na uunti-untiin ka, no? Hanggang mamatay ka.
Ay, talaga.
Kaya ang ano natin dito, manalig tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at sa ating Panginoong Hesus. Naway tulungan ka niya, no? At hihilingin ko rin sa kanya na maalis ko kung ano yung nilagay sa iyo. Kasi ang layunin ko, hindi ako ang magpapagaling sa tao, kundi ang Panginoon natin. No po? Ang layunin ko lang, alisin ko kung ano yung nilagay sa iyo. Okay? Sige po. Sandal po. Pa. Ito po isang manggagamot ng Baguio City. Bali, pamangkin niyo yung pasyente? Ano niyo?
Hindi, parang kwan, tumulong lang ako.
Ah, tumulong ka lang. Okay. Isa po siya manggagamot dito sa Baguio. Ngunit may nararamdaman po siya na hindi ka nais-nais. Alisin na natin sir. Pikit lang ha. Papel lang yan ha.
Opo.
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Baklas, mula ulo. Sige, baklas, baklas. Sa Tagalog ha, alisin mo to. Aalisin mo. Aalisin mo. Ha? Aalisin mo na ha.
Oh, oo.
Ha? O sige, sige, baklasin mo. Matagal mo nang ginambala to? Matagal na? Matagal na. Ha? Matagal na. Ha? Matagal na. Sagot! Matagal na. Alisin mo lahat nilagay mo rito ha. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Sagot! Opo. O sige, sige, baklas, baklas. Baklas. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Gagaling to? Gagaling to? Ha? Gagaling to? Sagot! Gagaling to. Ha? Ha? Alisin mo nilagay mo ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Sige, sige, baklas. Sige pa. Mula ulo, mula ulo. Sige pa, kunti na lang. Kunti pa.
Ito pa. Sige pa. Baklas. Lubayan mo to ha. Ha? Ha?
Oo.
Oo. Sige na. Sige pa, kunti pa. Kunti pa. Kunti na lang, kunti na lang. Sige pa. Ang dami mo nilagay. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Kunting-kunti pa. Ulo, sa ulo, sa ulo. Sige pa. Walang iya kang matandang babae ka. Sinusubukan mo ang kakayahan ng isang manggagamot. Ha? Sige. Gagaling na to. Ha? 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 Oo. Sige, sige. O, pasensyahan tayo ha. Ayoko na sa lahat, inaano niyo yung mga manggagamot ng Baguio ha? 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 Huwag niyo inaano yung mga manggagamot ng Baguio ha? Ha? Sige pa. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbasay na puksay kong gumagambala sa manggagamot na to. San Ipratris, Sakmek. Saan tubig niya? Shout out sa lahat sa Team Supremo. Andito po ako sa Baguio City. Isang kilalang syudad sa Baguio. Shout out sa kay Apo Car, Brother Jed, Brother Judel, at Brother Gerald. Mga Team Supremo po yan. Mga liwanag po yan. Hindi rin po naniningil sa panggagamot yan. At kay Apo Rosita, Ma'am Melo Ligario, at kay Sis Maika. Sa Team Apo naman namin, Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Maraming salamat.